Babe naman, pag-usapan naman natin ito.
Babe,
Tsaka, siguro gagawa. Naku, alam ko na. Plano siguro ito ng anak mo eh. Kasi nga ayaw nila sa akin, di ba?
alam mo, Francis, pasalamat pa, nag naging mabait pa ako sa'yo eh. Pero ngayon, di na kita pagbibigyan pa. Jeboy! Jay! Pumunta ka kayo dito! Kayo na bahala dyan!
Halika dito. Halika dito. Halika!
Yan, ang magtanda ka!
Deserve mo yan.
Bubugbugin ka namin, halika! Ah! Okay, sige. Asikasuhin mo yung business meeting ko, ha? Importante yun. Paki-arrange na rin ang mga schedule ko. Okay, okay. Sige.
Ano ba yan?
Um, mga anak, may papakilala ko sa inyo si Francis.
Oh, Nay. Ah,
Boyfriend ko.
ano? Ano?
Boyfriend ko.
Nay, pipili ka na lang yung kasing edad pa namin. Nababaliw ka na ba, Nay?
Hindi. At saka isa pa, mas okay yung bata. Mas fresh. At saka age doesn't matter naman, di ba? Pag nagmamahala naman kayo, nasa edad ba yon?
Teka nga, Nay. Sandali nga. Naririnig mo ba yung mga sinasabi mo? Tsaka ikaw, lalaki ka. Ano ba talaga intention mo sa nanay namin, ha?
Alam ko na, kuya. Pera lang naman nahabol yan eh. Magkano ba kailangan mo?
Teka lang. Alam nyo, wala akong masamang intensyon sa mama nyo. Ang totoo niyan, nagmamahalan kaming dalawa.
Nakakasuka.
Tsaka, kung sa tingin nyo, pera lang habol ko sa kanya, nagkakamali kayo.
Sige nga. Kung totoong mahal mo nanay namin, ikis mo nga sa harap namin.
Wala namang ganun.
Eh, alam mo, siguro, hindi namin dapat gawin sa harap nyo kasi medyo nakakabastos eh.
Kasi ano? Ayan. Nalabas yung tunay mong ugali. Hindi mo mahal nanay namin, oh.
Eh, hindi naman sa ganun. Kasi ayaw ko lang na bastusin yung mama nyo sa harap nyo.
Tumigil ka na. Alam mo, kung ang nanay namin auto mo, ibahin mo kami.
Jay, tumigil ka na ha.
O bakit, Nay? Totoo naman yung sinasabi ni Kuya.
Isa ka pa. Ano ba naman kayo? Ilang years din na inalagaan ko kayo at saka matagal na patay yung tatay nyo. Sana naman, intindihin niyo naman ako.
Alam mo, alam mo, Nay, ayos lang naman sa amin eh. Ang hindi namin matanggap, kaedad lang namin yung pinili mo. Ano ka ba naman? Ang bata-bata niya, Nay.
Ah, alam mo, hindi naman importante kung bata man o matanda. Ang importante, nagmamahalan.
Nagmamahalan.
Tsaka, pag tumanda na yung mama nyo, ako na mismo mag-aalaga sa kanya.
Para ano?
Para makuha lahat ng mana niya?
Jeboy, sumusobra ka na, ha?
Tumigil ka na ng lalaki ka!
Alam mo, hindi mo kami madadaan sa pagiging seryoso ng mukha mo. Kasi ganyan mga galawan, alam na alam na namin yan. Tingin mo ba? Sa edad ng nanay namin, papatulan mo siya? Oo! Pumatol ka nga. Pero alam namin kung ano yung habol mo.
Jay!
Pera.
Tumigil ka na! Ano ba naman kayo? Imbis na suportahan niyo ako, tingnan niyo ang ginagawa niyong dalawa.
At ikaw naman ay, tanda-tanda mo na nagpapauto ka sa lalaking yan.
Tumigil na nga kayo! At saka, imbis na suportahan niyo ako, tingnan niyo ang ginagawa niyong dalawa. At saka, bakit? Kasalanan ba na magkagusto ako sa mas bata sa akin? Alam mo sa panahon ngayon, wala na sa edad yan. Mapabata, mapamatanda, as long as nagmamahalan sila, di ba?
Pero hindi ka nakakasiguro, Nay. Bakit? Gaano na ba kayo katagal, di ba? Bago pa lang? Alam mo, bahala ka sa desisyon mo. Pero itong tatandaan mo. Sa oras na saktan ka ng lalaking yan, wala na kami pakialam sa'yo. Kasi pinili mo yan, desisyon mo yan. Kaya panindigan mo yan. Tsaka ikaw namang lalaki ka. Itong tandaan mo. Mamanmanan ko bawat kilos mo. At pag may ginawa ka masama, sisiguraduhin ko sa'yo na ako makakalaban mo. Tandaan mo yan.
Tama na yan, ha?
Ikaw ang tumigil na!
Pasensya ka na sa mga anak ko. Na, nabigla lang yata yun sa desisyon natin eh.
Okay lang yun, love. Naintindihan ko naman sila eh. Ang importante, nararamdaman mo yung pagmamahal ko, di ba?
Di ba? Oo.
So ano, love? Napagod ka ba?
Medyo.
Eh, alam mo naman ako, malakas pa. Ah,
Teka nga, mukhang ang lambing-lambing mo ngayon ah.
di ka na naman talaga ako eh.
Siguro may kailangan ka na naman, no?
Nahulaan mo agad, no? Ah, love, kung pwede, makahiram ng ten K. Kailangan ko kasi. May bibilhin ako. Tsaka yung five K, ipapadala ko kay mama pambili niya ng gamot. Eh, alam mo naman, ako yung laging inasahan.
At saka, napansin ko, love, parang lagi kaya itong nahihingi ng pera sa akin. Saan mo dinadala yung pera?
Yun na nga, baby. Si mama may sakit. Ilay, eh, may maintenance yun eh. Eh, alam mo naman, pag matanda na, laging gamot yung iniinom. Kaya nga inaalagaan kita eh. Para ako yung gamot mo.
Wow, ang sweet naman. Ikaw talaga. O siya, sige na. Ikaw na mag-withdraw doon ah. Pero huwag mo uubusin ha.
Oo naman.
Mm. Hindi lang ka.
twenty K, di ba?
Oo, sige na. Hindi.
Okay lang.
Oo naman. Kung, alam mo ba kung di lang kita love? Nako. Hindi kita pagbibigyan.
Tsaka love, kung pwede eh, dagdagan mo na ng five K. Medyo masakit kasi yung katawan ko eh. Braso ko, kailangan ko magpamassage.
Alam mo, love? Over ka na. Pero, kasi malakas ka sa akin. Okay. Sige. Dagdagan mo ng five K yan.
Alam mo, napakabait mo talaga. Tsaka, lalo kang gumaganda pag mabait ka.
Alam mo, napakabulero mo. Ayan na nga, oh. Siguro okay na yan. Saka isa pa, baka mamaya kung saan mo lang dalhin, ha?
Ano ba?
Dapat, yung binibigay ko sa'yo, kailangan sa parents mo talaga yan, ha? Baka mamaya kung saan-saan lang. Baka isugal mo.
Oo naman. Babe naman, parang wala kang ta- ata tiwala sa akin eh.
Hindi naman sa ganun.
Sige na, alis na ako.
Siya, sige na.
Alis na ako ah. Yung kiss ko.
Saka na, next time na lang.
Basta mamaya, maligo ka ha. Eh, alam mo pagdating ko.
Love, ano ka ba naman, love? Lagi naman ako naliligo.
Sige na, alis na ako.
Sige na, ingat. Ibalik mo sa akin yung A T M ko, ah. Ay.
Ah, babe, salamat ah. Nabusog ako eh. Tsaka nga pala, dala mo ba yung allowance ko?
Ako din eh. Oo naman, ito. Ito yung allowance mo. Tipidin mo yan, ha? Tsaka tawagan mo na lang ulit ako kung kailan mo gustong magkita tayo.
Oo naman. Eh, alam ko naman na pinaghirapan mo to. Hayaan mo. Pag nakaluwag-luwag ako, babayaran ko lahat ng inutang ko sa'yo.
Kahit huwag mo nang bayaran, para sa'yo talaga yan.
Tsaka, hindi naman ako nagkulang sa'yo, di ba? Lahat din naman ng gusto mo, ginagawa ko.
Oo naman, alam ko naman yun eh. Next time ulit ah.
Kaya pala, babe, kung pwede, Dagdagan mo yung allowance ko ah.
Sure, pero hindi ko pa madadagdagan yan ngayong araw.
Eh, ngayon na sana, babe eh. Kasi yung mga kapatid ko, humihingi ng pambaon nila. Eh alam mo naman, ako yung inaasahan nila kasi ako yung panganay.
Ganun ba, babe? Ah, sige. Gagawa ko na lang ng paraan.
Talaga.
Oo.
Alam mo, ang swerte ko talaga sa'yo eh. Lahat ng gusto ko binibigay mo.
Siyempre naman, babe. Mahal kita eh.
Maraming salamat talaga, babe, ha.
No worries, babe.
Pala, babe, medyo masakit ata yung tiyan ko eh. Magsi-C R muna ako.
Napadami ka yata eh. Sige.
Time mo ako dito ah.
Ah, miss. Kaano-ano mo si Francis?
Boyfriend ko, bakit? Tsaka, si sino ka?
Ah, hindi na mahalaga kung sino ako. Gusto ko lang sabihin sa'yo na hindi mo pa lubos kilala si Francis.
Bakit? Ano bang meron kay Francis?
Eh, may dapat ka malaman eh. Baka pwedeng sumama ka sa akin.
Sige, wala namang problema.
Tara.
Oh, anak. Magkasama ka yata. Sino yan?
Nay, di na mahalaga kung sino kasama ko. Gusto ko lang sabihin sa'yo na di mo pa talaga lubos kilala si Francis.
Paano mo nasabi yan?
Pwede ba? Magpakilala ka at umamin ka.
Girlfriend ho ako ni Francis. Tsaka, ano bang meron? Ba't?
Ano? Girlfriend ka ni Francis? Hindi mo ba alam na ako yung girlfriend niya?
Yeah. Ikaw? Hindi ako naniniwala tsaka hindi pa patol si Francis sa'yo.
Are you sure?
Yeah.
At saka, lagi kayong magkasama dito sa bahay. At saka paano mo nasabi naging girlfriend ka niya, Aber?
Teka, sandali nga. Ayun na nga yung sinasabi ko sa'yo na eh. Na pinaglolo ko lang kayo ng lalaking yun. Ikaw naman kasi itong ayaw maniwala sa amin eh.
Tsaka Nay, nahuli ko siya. Nahuli ko sila ni Francis na nagde-date sa restaurant.
Paano ka ma... Paano makakasigurado? O baka naman sinisiraan niyo lang si Francis sa akin dahil ayaw niyo sa kanya.
Bakit hindi ka naniniwala? Eh, totoo naman yung sinasabi nila. Na ako yung girlfriend ni Francis.
Ang lakas din ng loob mo eh, no?
Alam mo, Nay, ang ibig sabihin lang nito, pinagsabay kayong dalawa para perahan. Parehas lang kayong biktima.
Hindi naman siguro para perahan. Kasi di hamak na mas maganda naman ako kaysa sa nanay mo.
And so?
Ka, siguro gusto ni Francis yung fresh at masarap.
Teka lang ha. Parang sumusobra ka na eh.
So magaling ka ba?
Sa kama, oo.
Ah, mm, paano ka nakakasigurado?
How about you?
Alam mo, sa totoo lang, hindi mo ako kayang pagmalakihan. Dahil tingin ko naman sa'yo, wala ka naman talagang pagmamalaki sa akin eh. Ano yung ganda mo? Ganda lang meron ka.
Pwede ba?
Pero,
Tumigil na kayo. Ang issue dito, Nay, ay niloko ka ni Francis. Kayong dalawa. Tapos, magsisiraan pa kayo?
Parehas lang kayong biktima. Kaya pwede ba huwag na kayo mag-away?
Alam mo, Nay, eto na yung sinasabi ko sa'yo. Ano nangyari? Ha? Ayaw mo maniwala sa amin. Tapos ngayon nakita mo na yung resulta.
And kasi hirap sa'yo, Nay eh. Pinipilit mo na mas mahal ka ni Francis eh. Di mo muna kinilala yung tao bago mo mahalin ang lubusan. Ganito na lang. Hintayin na lang natin si Francis.
Mas mabuti pa nga.
sige, para malaman ko rin yung totoo.
Ah, uh, babe, ah, love. Ah, uh, love. Pasensya ka na, ginabi ako eh. Kaya alam mo naman, marami akong inaasikaso. Tsaka yung pera pala. Pinadala ko na kay mama.
Talaga? So natuwa naman kaya yung mama mo?
Oo naman, tsaka ang sabi niya, ang swerte ko daw sa girlfriend ko. Mabait na, pagbigay pa.
Very good.
Um, matanong nga kita, love. Totoo ka ba sa akin?
Oo naman, love. Eh, pinaparamdam ko naman sa'yo, di ba? Eh, lalo na pagdating sa kama.
Feel na feel mo nga eh.
So ako lang yung mahal mo?
Love naman, ano bang klaseng tanong yan?
Tinatanong kita, ako lang mahal mo?
Oo naman. Alam mo naman, mahal na mahal kita, di ba?
Naniniwala naman ako sa'yo eh.
Ay, yun naman pala eh. So paano, akit na tayo?
Um, dito lang muna tayo. Kasi may sorpresa ako sa'yo.
Talaga, babe. Alam mo, magaling ka talaga sa mga surprise eh.
Oo naman. Oo nga eh.
Ano, Francis?
Ayan yung surprise ko sa'yo.
Ilan kaming niloloko mo?
Teka lang. Ano bang pinagsasabi mo? Babe, ano to, prank? Ha?
Sa tingin mo, ha? Prank ba to? I know naman kilala mo to eh.
Huh? Babe naman. Eh, ngayon ko lang na nakita eh.
Sigurado ka?
Babe naman, ano ba? Ano, ano, ano bang palabas to? Ha? Siguro, china-challenge mo lang ako, no? Eh, alam mo naman, tapat ako sa'yo, di ba?
Francis, huwag ka nang magloko. Harap-harap na tayo dito, oh. Nagsisinungaling ka pa.
Pwede ba, miss? Umalis ka na. Mas lalo mo pinalala yung sitwasyon namin eh.
Miss, magkasama lang tayo kanina. Ano?
So, ano? Wala ka bang aaminin sa akin, Francis?
Eh, love naman. Eh, alam mo naman, gwapo ako. Malay mo, may gusto yung babae sa akin eh. Malamang gagawa ng istorya yan.
Ako? Eh, ikaw nga to nanligaw sa akin.
Ano ba pinagsasabi mo?
Kaya pala. Alam mo, Francis, kaya pala, panay ka hingi ng pera sa akin. Saan mo dinadala? Ha? Sa parents mo?
Di ba sabi ko sa'yo, babe, may sakit yung mama ko. Kaya kailangan niya ng pera, kailangan ng gamot.
Sabihin mo nga sa akin.
Hinihingaan mo rin ako, di ba? Kasi yun din yung dahilan mo sa akin. So, saan mo dinadala yung mga hinihingi mo sa amin?
Pwede ba tumigil ka na? May ebidensya ka ba na magkasama tayo, di ba wala?
Magsabi ka na ng totoo! Alam mo sa totoo lang? Ha? Alam ko naman eh, nung una pa lang, alam ko na niloloko mo lang ako, pero pinagbibigyan lang kita. Pero ngayon, hindi na mauulit yon.
Babe naman, pag-usapan naman natin ito tsaka siguro gagawa.
Babe,
Naku, alam ko na. Plano siguro ito ng anak mo eh. Kasi nga ayaw nila sa akin, di ba?
alam mo Francis, pasalamat pa, nag naging mabait pa ako sa'yo eh. Pero ngayon, di na kita pagbibigyan pa. Jeboy! Jay! Pumunta ka kayo dito! Kayo na bahala dyan!
Halika dito. Halika dito. Halika!
Mm, yan, na magtanda ka!
Deserve mo yan!
Bubugbugin ka namin, halika!
Tama! Tama!
Ah! Hayop ka, ha?
Ha? Tama na!
Mm.
Manloloko.
Alam mo, miss, hindi na kita inaway. Alam mo kung bakit? Kasi alam ko naman na hindi mo alam kung yung pinaggagawa ng lalaking yun.
Ang dami pala nating niloloko ni Francis.
Ito lang may papayo ko sa'yo, ha. Sana, kung magbo-boyfriend ka, alamin mo muna kung meron pa ba siyang girlfriend na iba para kahit papano, hindi masira yung reputasyon mo kasi tingnan mo naman, dalaga pa. Kaya sana, maghanap ka ng lalaking
Oo. Okay na siguro yun.
bagay sa'yo, okay?
Kalimutan na natin yun.